Yo, what's up mga kaharu? Mag ano tayo? Last fishing adventure. <laughs> Next year na ulit kasi malamig na. Maraming snow. Tatry natin ulit mamingwit ngayon. Kasi meron din akong pakay doon. May naiwan kasi akong gamit. Sana nandun pa siya. Hindi naman kasi nawawala yung mga gamit kahit maiwan doon. Kung walang nagpunta ron. So, bago yung pamingwit natin, yung stick, yung talagang rod. So, yun o, shout out pala kay tatay. Tay, panoorin mo to. Punta tayo dun. Malamig na mga karuharo. Nag-i-snow na. Tingnan niyo yun, yung paligid. Medyo ingat na lang tayo dun kasi baka medyo madulas. O tara. Let's go! Alright! Yan mga karuharo. Nandun na. Tayo sa spot. So, maganda yung panahon. Kasi sa susunod na linggo, mag-i-snow na. So, hindi na tayo makakaporma. Dapat nung last week nag-fishing ako kaso hindi maganda yung klima. May hangin. Ngayon samantalahin natin walang hangin. Kasi kung may hangin ngayon, ang hirap mamingwit, ang lamig, ang sakit sa mukha. Ngayon, maganda yung panahon. Tara, let's! Habol pa tayo fishing. Yun na. Malapit tayo sa venue. Alright. Ayan, oh. Dito may kayak pa oh. Kasi may nagkakayak dito eh. Mga turista. Yun ang magandang masubukan yung kayak. Yung pwesto natin. Pwesto na tayo. Yes. Tayo mga ibang Pinoy. Mga tulog. Eh, mga pati kagabi. Pero ako, si Haru Haru, bawal magpahinga. <laughs> At nga sabi ko sa inyo, sayang itong lugar na to. Pinapinto ko dito. That's my content. Pero yung hinahanap ko, di pa rin nakikita. Wala. Wala rin yung pang. So set up muna tayo mga karuharo ha. Alright. Woo!
A few moments later.
Karuharo, fish on tayo. <laughs> You know. Yes, mga karuharo, fish on. Yuhuu!
Yan. Unang huli mga karuharu. Fish on, oh. Yes. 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 Yan mga karuharu, nakita nyo? Fish on si Haru-Haru. <laughs> Huli, huli. <laughs> Yon mga karuharu. Fish on. <laughs> Yes. Woo! Hindi tayo nabigo. Oy! Ay mga karuharu. Fish on. Fish on. <laughs> Nadali tayo. Dali mga karuharu. Fish on. Woohoo! Ikaw likot. Yes! <laughs> Fish on tayo. <laughs> Yan, meron tayong swimming pool dito. Diyan ka muna. <laughs> Yun oh. Alright. Fish on. Yee! Diyan ka lang ha. Alright. Aro, andun yung isda. Nilagay ko lang doon sa ating mini aquarium. Alright. Kita ulit tayo. Aro. Yan, yan, yan. May kumakagat na naman. Yan. Mahiya, kagatin mo na. Yan, susundan yan. May sumusunod sa ating pain.
Meanwhile.
Yes, mga karuharu. Fish on tayo. Fish on. <laughs> Yehey! <laughs> Yes, mga karuharu, fish on. Yeah! Yehey! Fish on, dalawa. Laki nito. <laughs> Yehey! Yehey! Yes! Woo! Mga karuharu. Dalawa. <laughs> Yeah! Lawang lapu-lapu. Tanggalin ko muna ha. Karuharu, nakadalawa lang tayo. Problema, tumawag na yung company. <laughs> Papasok na ako. Atin, dalawa. Iiwan ko lang yan dito. May kukuha niyan yung mga dali.
Nagpilin sila doon sa akin sa taas. Nagulat sila eh. Problema, dalawa lang mauulam nila. <laughs> Pwede na yan. Ganda na yan. Alright, paano mga laro? Mamimingwit sana tayo kaso tumawag na yung company. So, last fishing adventure. Medyo mailap. Mailap yung isda. <laughs> Kanina pa ako rito. Di ko lang, ang dami ko lang hagis. Pero hindi ko pinapakita sa inyo. O, paano mga ruro? Nakadalawa lang tayo. Pwede na yun. Hindi na masama, no? Alright! Next year na ulit tayo magbibingwit. Kasi malamig na. Alright? Okay. Yes! Rock and roll! See you sa next fishing adventure. Nakadalawa naman tayo. Alright.